Girls, hindi ko pwedeng i-meet si Smiley ngayong araw. Diana, bakit mo kasi ginawa yun? Oo nga na. Diana, mag-apologize ka na lang. Kitty, papano? Ganito, Smiley, sorry, hindi ko na ulit gagawin.
Diana, ang sabihin mo, Smiley, alam mo naman na good girl ako, pero nagkakamali rin ako.
Oh, ayan na yung mga rats. Nandun sa trailer, umiinom ng latte. Wala akong pakialam sa kanila kung nandun sila sa trailer. Pumunta na tayo doon, uminom tayo ng hot chocolate. Ang importante, hindi ako makita ni Smiley. Diana, hindi ka makakapagtago sa kanya. Ice, hot chocolate nga, apat.
Hello girls, okay, igagawa ko kayo ng pinakamasarap na hot chocolate. Sigurado mag-e-enjoy kayo.
Bunnies! Okay, Ice, igawa mo kami ng masarap na hot chocolate. Diana, parating na si Smiley. Girls, itago niyo ako. Diana, papunta siya dito. Sigurado makikita ka niya. Ice, pwede ba akong pumasok dyan?
Ano? Bakit Diana? Alam nyo guys, di ko talaga patatawarin si Diana. Tama, huwag mo siyang patawarin. Uy Romeo, pwede ba? Huwag kang sulsul dyan. Gusto mo lang kasi mag-break si Diana tsaka Smiley. Ano ka ba, Timur? Friendly advice lang yun.
Ice, thank you. Tulungan niyo ako, girls, please.
Ah, Smiley, si Diana oh. Lagot ka sa akin, Diana. Diana, anong ginagawa mo?
Ice, kunwari wala ako dito.
Ano ba yan? Ba't dito ka pa nagtatago? Nasaan si Diana?
Hello, Smiley. Wala si Diana dito.
Pero nakita lang namin siya kanina eh. Bulag ba kayo? Ayan oh, tatlo lang sila. Nandito lang si Diana eh. Guys, anong order nyo? Meron kami masarap na latte, coffee, hot chocolate, tsaka meron din masarap na lemonade. Sige, gawa mo akong hot chocolate, dalawang cups.
Yana, nakikita mo ba yon? Nagtatago si Diana kay Smiley.
Siguro may ginawa na naman siyang kasalanan.
Tara, isumbong natin siya. Nagtatago siya sa trailer. Let's go.
Kitty, nasan si Diana?
Sorry, Smiley. Hindi ko pa siya nakita since morning.
Masyado kasi siyang busy. Ang dami niyang ginagawa.
Siguro nagre-ready siya para sa training. Di ba, girls?
Alam niyo girls, medyo weird yung kilos niyo eh. Nagsisinungaling kayo eh. Sigurado ako si Diana yung nakita ko, hindi ako magkakamali sa mahaba niyang buhok. Akin na isang cup. Naubos ko na to eh.
Hello, Smiley. Hinahanap mo ba si Diana?
Oo. Alam niyo ba nasan siya?
Lagot, baka isumbong nila si Diana.
Sigurado magagalit si Diana niyan.
Nasaan siya?
Nandun sa trailer.
Nagtatago kay Ice.
Ice? Smiley ko, hot choco, libre na lang para sa'yo. Thank you na lang, Ice. Ayoko. Ano to? Girls, pinaglololoko niyo ba ako, ha?
Huh. Smiley, nandyan siya.
Oo nga, bakit bigla siyang nawala?
Pinagtitripan niyo na naman si Smiley, ha?
Pero hindi namin kayo niloloko.
Nakita namin nandyan siya.
Rats. Libre to, no? Thank you.
Babayaran ka namin. Okay, bye!
Tara,
tara! So, may kumuha ng mask ko. Bakit isa na lang yung natitira? Sino sa inyo? Aminin niyo na, bago pa ako magalit. Bilis! Hindi ako nagkakamali. Hindi pa bukas to.
Hindi ako nagmamask. Nangangati yung mukha ko sa mga ganyan. Meron akong allergy.
Blandy, hindi ako gumagamit ng mask. Alam mo bakit? Kasi perfect na yung skin ko.
Julie? Anong Julie? Hindi ako gumagamit yan. May sarili akong gamot sa mukha.
Okay, sige.
Kayo, girls. Blandy, hindi kami yung gumamit niyan.
Blandy, hindi kami yung gumamit niyan.
So anong ibig niyong sabihin? May multo, ginamit yung mask ko, bigla na lang nawala, ganon? Pinaglololoko niyo ba ako? Blandy, bakit ka sumisigaw? Kung may kailangan ako, magpapaalam naman ako sa'yo. Oo, ako din nagpapaalam, di ba? Basta ako, hindi ko kinuha yan. Okay, akala niyo ba maloloko niyo ako? Mag-uusap pa tayo, kasama si Teacher Mike. Narinig niyo ako?
Girls, ano na naman nangyayari dito? Ba't nagsisigawan kayo?
Teacher Mike, nawawala yung face mask ko. Gusto ko malaman kung sino yung kumuha. Kaso, walang gustong umamin sa kanila.
Okay girls, umamin na yung kumuha ng mask ni Blandy. Sige na, para wala nang problema. Sino?
Narinig niyo yon? Umamin na kayo. Kung hindi, kakalkalin ni Teacher Mike yung mga gamit niyo. Eh di kalkalin niya.
Eh di kalkalin niya! Hindi kami natatakot!
Hindi kami natatakot.
Narinig mo, Blandy?
Eto yung bag ko. O, i-check niyo. Hindi ko kinuha yan, no? Sige, i-check niyo rin yung mga gamit ko. Hindi ko kinuha yan, pero wag niyong kakalkalin yung gamit ko.
Blandy, kailangan mo pa ba talaga kalkalin yung mga bags nila? Baka wala naman sa kanila yung kumuha ng mask mo.
Alam ko na kung sino yung kumuha. Yung ayaw magpa-check ng mga gamit. Di ba, Shenya? Blandy, ang damot mo. Ginagamit mo rin naman yung mga makeup ko, ha? Girls, si Shenya nga yung kumuha ng mask. Grabe siya.
Oo nga, hindi ko inisip na siya yung kukuha.
Yung hindi nyo ine-expect, siya pa yung guilty. Oh, eto na yung mga mask mo. Kunin mo na. Gamitin mo lahat para gumanda ka. Napakadamot mo, Blandy. Teacher Mike, ayoko nang kasama si Shenya dito sa room. Paalisin mo siya. Ikaw kaya yung umalis para tumahimik dito sa kwarto.
Oo, girls, tama na yan.
Di ba, girls?
Huwag na kayo magsigawan, huwag na kayo mag-away. Maliit na bagay lang yan, girls.
Ang hirap talaga kasama ng mga frogs na to.
Karina, masanay ka na.
Girls, umalis na tayo dito. Nakakasawa na. Alam mo, Blandy, yung mga makeup ko ginagamit mo, pero mask lang, pinagdadamot mo. Alam mo, Shenya, kung humingi ka sa akin, bibigyan kita, pero kinuha mo nang walang permiso ko.
Oh.
Magnanakaw.
Okay, girls, hinga, relax, hinga.
Girls, tama na yan. Mga frogs tayo. Kung hindi kayo titigil, mabubuwag yung team natin.
Oo, tama si Sophie. Blandy, makipag-ayos ka na kay Shenya.
Hindi, mag-apologize siya sa akin. Ayoko. No way, ayoko rin. Teacher Mike, sige, kami nang bahala sa kanila.
Okay, Stella, ikaw nang bahala dyan, ha.
Girls, magbati na kayo. Shenya, gagamitin ko yung blouse mo kasi ginamit mo yung mask ko. Okay? Ginamit ko yung mask mo kasi ginamit mo yung skirt ko kahapon. Kaya quits na tayo. Oh, my God.
Oh my God.
<sighs> Dear Diary, natatakot ako kay Smiley. Alam ko hindi niya ako patatawarin. Anong gagawin ko ngayon? Galit siya. Dito ka lang pala nagtatago. Ang galing mong tumakas, ha? Oo, Diana, ang bilis mo. So, nag-away kayo ni Smiley? Oh, nandito na yung mga chismosa. Tapos ano, isusumbong niyo ako kay Smiley. Alam niyo, Rats, hindi ko kayo patatawarin sa ginawa niyo. Alam niyo kung anong gagawin ko? Isusumbong ko kayo kay Teacher Mike. Layla, kinuha mo yung phone ni Yana kay Teacher Mike habang natutulog siya. Ah, nakakatakot, Diana. Hindi mo naman mapapatunayan yon kasi nasa locker na yung phone ni Yana. Diana, wala kang ebidensya. four A M nasa locker na. Ah, talaga? Wala akong ebidensya. Naglagay kaya ako ng camera sa ibabaw ng cabinet ni Teacher Mike. Kitang-kita doon lahat ng ginawa niyo. Kung paano niyo kinuha yung phone at kung
paano niyo binalik yung phone sa locker. Lagot kayo kay Teacher Mike. Alam mo, Diana, hindi ka namin patatawarin.
Diana, gagantihan ka namin.
Yana, tara na.
Leila, wala akong phone mamaya.
Oo, hayaan mo na.
Pero Leila...
Alam mo, Diana, ang swerte mo talaga. Natakasan mo si Smiley. Ang galing.
Diana, galit na galit si Smiley. As in, galit siya.
Girls, nakita niya ba ako?
Hindi.
Hindi. Diana, ano ba kasi yung ginawa mo? Baka pumasok siya dito, makikita ka niya.
Girls, isasara ko muna yung pinto.
Girls, anong gagawin ko? Natatakot akong i-meet si Smiley. Sigurado sasabihin niya sa akin na mag-break na kami. Bakit kasi pumasok ka agad dun sa bathroom? Hindi naman alam ni Diana na merong boy dun sa female bathroom.
Eh sino ba yung nasa bathroom?
Girls, wag niyong sabihin kay Mary. Hindi niya kailangan malaman.
Girls, sabihin niyo sino yung nandun.
Mary, si Kev.
Si Kev. Lagot siya sa akin. Anong ginagawa niya sa female bathroom?
Mary, nagbabrush siya ng teeth. Nagbabrush ng teeth. Girls, anong gagawin ko malapit na mag-dinner? Hindi naman ako pwedeng matulog ng gutom, di ba? Gusto kong kumain, kaya lang baka makita ako ni Smiley. Paano yon? Ano bang mangyayari sa'yo kapag wala ako? Alam ko na kung anong kailangan mong gawin. Mag-arrange ka ng date. Nice!
Kitty, anong date? Eh takot nga siyang makita si Smiley eh. Magde-date pa?
Girls, wag nga kayong magulo dyan. School to ni Diana, kaya gagawin niya yung gusto niya. Eto, ipapahiram ko sa'yo. Isuot mo to. Kitty, thank you na lang, pero hindi ko yan isusuot sa date.
No way.
Okay, sige. Eto, mag-dress ka na lang, tsaka high heels. Kitty, may problema. Hindi ako nagdala ng high heels dito sa country house. Ano ka ba? Kaya nga nandito ako, diba? O, pili ka na. Kitty, I love you talaga. Wow, Diana.
Wow, Diana.
Yung leopard, maganda. Cool. <laughs>
Dima, seryoso ka ba? Ganyan mo kakainin yung pizza mo? Oo, bakit? Eh para kang di tunay na lalaki niyan eh. Pare, ang tawag dito, gentleman. Panoorin mo to. Kung tunay na lalaki ka, ganito ka kumain. Um. Alam mo, Kev, hindi ka kumakain na parang tunay na lalaki. Kumakain ka na parang baboy. Alam mo pare, ang weird mo. Guys, may nakaupo ba dyan? Oo, meron. Wala naman nakaupo ah. Laruan lang yan eh. Hindi yan laruan. Tiger yan. Bigay ni Mary sa akin yan. <laughs> Tinuturuan mo ako paano maging tunay na lalaki tapos may dala kang stuffed toy. Magpakatotoo ka pare. Dima, ah, pwedeng pahiram ng kutsilyo mo? Oh, isa pang gentleman. Alis na nga ako dito. Tara na, Tiger. Ayoko makisama sa mga gentleman. Okay pare, good night. Huwag mo kalimutan basahan ng fairy tale yung tiger mo. Alam mo Dima, inggit ka lang. Binigyan ako ng tiger ni Mary. Ikaw, walang binibigay si Nat sa'yo. Dima, alam mo, parang hindi bagay kay Kev may dalang stuffed toy, no? Oo nga eh. Tapos kanina ako'y tinatawanan niya. Oo nga pala, ito yung kutsilyo. Hinahiram mo, di ba?
Guys, sinong duty ngayon? Ang dumi ng mesang to. Oh. Ayokong kumain ng dinner sa maduming mesa. Kayo ba yung duty ngayon? Losers? Kami, yung duty, duty ngayon.
Kami
ngayon. Smiley, ba't sumisigaw ka dyan? Eh walang pamunas eh. Anong gagamitin ko panlinis?
Pwede na yan. Lilinisin naman yan bukas.
Guys, kayo nga kumausap sa dalawang yan oh. Tingnan nyo ang dumi ng mesang to.
Hoy losers, bilisan nyo na. Linisin nyo na yung mesa.
Ano pang ginagawa nyo? Bilisan nyo na.
Hindi, hindi ayaw, ayaw namin.
Ibigay nyo sa akin yung panlinis para linisin ko.
Gagamitin mo yung mesa. Eh di linisin mo.
Ah, talagang Smiley, relax lang.
matay
Alam mo, Smiley, kung may problema kayo ni Diana,
huwag mo bigay yung init ang ulo mo sa amin.
Ano? May problema ako kay Diana? Baliw kayo ah.
Smiley, ba't alam nila?
Naghahanap kayo ng problema ah. Ibibigay ko sa inyo ngayon.
Hindi, hindi. hindi. Ayaw, ayaw namin ng problema.
problema.
Tara na,
tara, tara. tara. Hoy losers, huwag na kayong babalik dito ah. Tara, doon tayo sa living room. Baka mamaya malinis doon yung mesa. Sana nga.
So girls, ano sa tingin nyo? First look. Hindi.
Hindi.
Diana, magpalit ka ng damit. Girls, anong problema? Okay naman siya pang date, di ba? Diana, masyadong maiksi.
Tsaka hindi maganda yung top.
Diana, palitan mo na yan. Hindi bagay pang date. Okay, nasa na yung next look?
Okay, nasa na yung next look?
Okay.
Diana!
Diana! Girls, wag na kayo mag-no. Ito na yung isusuot ko sa date. Maganda, di ba?
No.
No. Too much pink, Diana.
Magpalit ka na.
Oo nga, masyadong mapink. Hindi maganda. Girls, tapos sasabihin niyo friends ko kayo. Sige na, magpapalit na ako. Diana, gusto ko lang namin tulungan.
Gusto mong patawarin ka ni Smiley, di ba?
Eh di try mo yung best mo, Diana. Girls, eto na. Wala nang pink dito. Okay na ba?
Sorry, Diana.
Sorry, Diana. No. Whew. Okay, last look. <laughs> Sige, Diana.
Sige, Diana. Kaya mo yan.
Kaya mo yan.
Go!
Go! Mm-mm. Whew. Wow!
Wow!
Okay yan, Diana.
Yan ang isuot mo sa date, Diana. Yan mismo.
Sigurado patatawarin ka na ni Smiley. Hi, finally! I love you, girls. Ang dami kong sinukat na outfit para sa date na to. Diana, ano pang tinatayo-tayo mo dyan? Puntahan mo na si Smiley. Good luck, Diana.
Good luck, Diana.
Girls, kapag galit sa akin si Smiley, tatawagan ko kayo ha. I-rescue niyo ako. Ready kayo lagi.
Bye, Diana.
Bye, Diana.
Good luck.
Good luck. Sana magbati na sila.
Alam nyo guys, ayoko na talaga. Makikipag-break na ako sa kanya. Talaga, naniniwala kami.
Talaga, naniniwala kami.
Pustahan. Alam mo naman ayoko pumusta sa'yo eh. Sa akin okay lang kung makikipag-break ka sa kanya. Romeo, baliw ka talaga. Pwede ba manahimik ka muna? Nakapag-decide na ako. Hindi ko na siya patatawarin. Ayoko na talaga. Smiley, ano ka ba? Relax ka lang.
Hello, Smiley. Hi, boys. Pwede niyo ba kaming iwan ni Smiley?
Okay, eto lalabas na. Ang lakas ng loob mo ah. Anong ginagawa mo dito ha?
Smiley, tara mag-date tayo. Mamasyal tayo sa labas. Ah, maganda yung panahon.
Ano? Seryoso ka, Diana? Yayayain mo ako mag-date pagkatapos ng lahat ng ginawa mo?
Smiley, nag-ayos ako para sa'yo. Wala naman akong kasalanan. Meron lang hindi nakakaintindi ng female tsaka male bathroom.
Alam mo kasi, Diana, bago ka pumasok sa toilet, kakatok ka, kakatok.
Smiley, bakit galit ka? Nagtutoothbrush lang naman si Kev. Napasigaw lang siya nung nakita niya ako.
Ano? Totoo? Nagtutoothbrush siya?
Oo, Smiley.
Pero sabi nila...
Naniwala ka naman.
Okay, o sige, mag-date na tayo. By the way, ang ganda mo. Sobra.
Alam ko.
Ang cool mo talaga.
Oo, alam ko. Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. Bye!
Magdi-date muna kami.